Nakakalungkot isipin.
Ayon kay Leachon, ninakaw kasi ang pondong dapat inilaan sa flood control projects. Control project na nagkakahalaga raw ng humigit kumulang 100 million pesos na videohan ang pagguho. Sa 545 billion pesos na budget daw para sa mga proyekto nitong nakaraang tatlong taon, 20% nito o humigit kumulang 100 billion pesos.
Mainsulto na, sige lagyan na natin yan, hindi naman nakakaintindi yung mga Pilipino diyan.
Ano ba sa gobyerno? Pag gusto mong maging tapat at malinis na mamumuno, pwedeng patayan ka ng gripo?
Alam mo, nakakalungkot pero yan ang katotohanan eh. Yan na yung sistema.
Halos kinurakot po lahat yon.
Sila rin po. Yung mga politiko rin. Sinong supplier? Sila rin po. Triple whammy.
Mahirap isipin na hindi pala baha ang magpapalubog sa ating bayan, kundi kasakiman.